Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Abril sampu, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, habang ang buwan ay natagpuan ang kanyang tahanan sa loob ng iyong sign na Virgo, hinihimok ka nitong pahalagahan ang pagkakaisa at balanse na abot kamay mo. Ang Abril sampu ay isang makabuluhang paanyaya para magnilay at tumutok sa mga enerhiya ng kalinisan, hindi lamang sa paligid kundi sa iyong kalooban. Ito rin ay isang napapanahong pagkakataon para palakasin ang iyong kalusugan at kagalingan sa katawan, isipan, at espiritu. Kapag ang kalikasan ng buwan ay bumabalot sa iyong pagkatao, mas malinaw mong nararamdaman ang pagnanasa sa pag-aalaga sa sarili, sa pagbibigay halaga sa kabutihang pisikal, emosyonal, at mental. Ang pagnanasa mong muling buhayin ang iyong lakas at sigla ay isang banal na senyales na nararapat mong sundin at igalang. Ang iyong ugali na laging nais magtakda ng balanse at maayos na sistema ay sumasalamin sa natural mong pagkatao bilang Virgo. Ang kasalukuyang araw ay nagbibigay diin sa importansya ng pagpapahalaga sa iyong kalusugan at pangangailangan. Ito ay isang pagkakataon na magsimulang maglaan ng oras para sa iyong pisikal na kalusugan at mental na kapakanan. Maaaring magsimula ka sa maliliit na hakbang, mga simpleng gawain gaya ng pagkain ng masustansyang pagkain, regular na ehersisyo, o pagtulog ng tamang oras. Hindi mo kailangang magmadali, pero ang bawat hakbang na iyong gagawin ay magdadala sa iyo ng kalusugan at lakas. Ang kalusugan ay pundasyon ng ating kapakanan, kaya't mahalagang igalang ang ating katawan at alagaan ito ng may malasakit. Habang ginugugol mo ang araw, mapapansin mong ang iyong hindi maikakailang alindog ay lalong nangingibabaw kapag pinipili mong ibaba ang iyong mga panangga at yakapin ang iyong pagiging totoo. Kapag hinayaan mong bumaba ang iyong mga pader at binigyang puwang ang iyong mas natural na anyo, ang malambot, maunawain, at taos-pusong ikaw, mas lalong naakit ang mga tao sa iyo. Ang iyong pagiging approachable, matalino, at may empatya ay nagiging liwanag sa paligid mo. Kaya habang nakikipag-usap ka sa iba ngayon, maging sa mga taong malapit sa puso mo o sa mga bagong kakilala, alalahanin mong ang iyong init at kababaang loob ay mga susi sa paglikha ng mas makabuluhang koneksyon. Ang mga ugnayang ito, gaano man kaikli o lalim, ay maaaring magbigay ng liwanag sa madidilim mong kaisipan o damdaming hindi mo maipaliwanag.
Mahalaga na sa mga ganitong pagkakataon, huwag mong kalimutan ang kahalagahan ng pagpapatawad sa sarili. May mga pagkakataon na tayo ay napapagod at nararamdaman nating hindi sapat o hindi tayo karapat-dapat sa mga magagandang bagay. Ngunit tandaan mo, Virgo, na ang iyong kabutihan ay hindi nasusukat ng iyong mga pagkakamali o kahinaan. Ang iyong pagiging tapat sa iyong sarili at ang pagmamahal mo sa iyong pamilya at mga kaibigan ay isang pagpapakita ng lakas na hindi nakikita ng mata. Ang araw na ito ay pagkakataon upang ayusin at magtama ng mga bagay na tumatagal ng mahabang panahon, tulad ng mga relasyon at mga personal na aspeto ng buhay. Kung ikaw ay nakakaranas ng mga issue sa relasyon, simulan ang araw sa isang malinis na slate. Magkaroon ng pagkakataon na magpatawad at magpatuloy. Lalo na kung sakaling makaramdam ka ng lungkot, panghihina, o pagkadismaya sa sarili, ang mga koneksyon mong ito ang posibleng magbalik ng sigla sa iyong araw. May mga sandaling tayo ay nababalot ng bigat ng damdamin, mga alaala, pangamba, o hindi natutupad na inaasahan, at kapag nangyari ito, ang presensya ng isang taong tunay na nakakaunawa ay maaaring magsilbing liwanag sa kadiliman. Ngayon, bigyan mo ang iyong sarili ng pahintulot na maging mahina, dahil sa kahinaan mo rin matatagpuan ang katatagan. Ang emosyon ay hindi kahinaan kundi paalala na buhay kang tunay at may kapasidad na magmahal, umintindi, at umasang muli. Minsan ang pinakamagandang gawain ay hindi ang magtagumpay, kundi ang magpatuloy, magpatawad, at magbigay ng mas maraming pagmamahal. Sa kabila ng abalang iskedyul at dami ng tungkulin, mahalaga ngayong araw na makahanap ka ng sandaling katahimikan, isang tahimik na sulok kung saan maaari mong marinig ang tinig ng iyong sariling damdamin at kaisipan. Ang katahimikang ito ay hindi lamang simpleng pag-upo sa kawalan, ito ay isang sagradong sandali ng pagninilay kung saan maaaring mabuo ang mga sagot na matagal mong hinahanap. Sa ganitong katahimikan, makikita mo ang kalinawan. Makikita mo kung saan ka na at saan mo nais tumungo. At mula sa panloob na pagsusuri na ito, makikilala mo muli ang iyong halaga at ang mga posibilidad na naghihintay sa iyo. Sa ganitong uri ng proseso, muling binibigyan ka ng pagkakataon upang ayusin ang mga aspeto ng iyong buhay na matagal mo nang hindi binibigyang pansin. Ang liwanag ng buwan ngayon ay tila nagiging ilaw sa iyong landas, at ang lakas na hatid nito ay tila pumupuno sa iyong pagkatao. Hayaan mong maramdaman mo ang sigla at sariwang enerhiya na dala nito, isang paalala na sa kabila ng lahat, ikaw ay may kakayahang sumigla, muling magsimula, at yakapin ang kasalukuyan. Ang pisikal na aktibidad, gaano man ito kasimple, tulad ng paglalakad, pag-uunat, o pagsayaw, ay maaaring maging tulay para mas mapalakas mo ang koneksyon mo sa iyong katawan. Sa parehong paraan, ang paggawa ng isang ritual na nagbibigay ginhawa, tulad ng pag-inom ng mainit na tsaa, pagligo, o panalangin, ay maaaring magbigay balanse sa iyong damdamin. Ang pag-aalaga mo sa iyong sarili ay hindi pagiging makasarili. Sa halip, ito ay isang mahalagang bahagi ng pagtanggap sa iyong kabuuan.
Kapag inuuna mo ang iyong kalusugan, mula sa pagkain ng masustansya, pagtulog ng sapat, hanggang sa pag-aalaga ng iyong mental health, nagiging mas buo ka para sa iba. Ngayong araw, pakinggan ang pangangailangan ng iyong katawan. Kapag may naramdaman kang pagod, ipahinga mo. Kapag nananabik kang makagalaw, sumayaw ka. Kapag ang isipan mo ay puno, isulat mo. Igalang mo ang sinasabi ng iyong sarili, at sundin mo ang tawag ng iyong kalusugan, dahil ito ay susi sa mas matatag mong kinabukasan. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayong araw ay puti, simbolo ng kaliwanagan, kalinisan ng intensyon, at panibagong simula. Magsuot o gumamit ng puting bagay ngayon upang maipaalala sa iyong sarili ang kahalagahan ng pagiging malinaw at tunay sa intensyon. Ang iyong mga maswerteng numero ay dalawa at siyam. Ang dalawa ay sumisimbolo ng balanse, pagkakaisa, at relasyon, habang ang siyam ay nagpapahiwatig ng pagkumpleto, karunungan, at espiritual na kaganapan. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay isang simpleng aktibidad ng self-care, anumang gawain na magdadala sa iyo ng katahimikan at magpapatibay sa iyong koneksyon sa sarili. Maaaring ito ay journaling, panalangin, o simpleng paglalakad sa kalikasan. Ano man ito, gawin mo ito ng buong puso at may layunin. Sa pagtatapos ng araw na ito, madarama mong mas malapit ka na sa iyong sarili. Sa kabila ng lahat ng nangyari, sa maliliit na tagpo o malalaking pagbabagong naganap, mas nararamdaman mong ikaw ay buo, handa, at kalmado. Ang araw na ito ay hindi kailangang maging perpekto upang masabing matagumpay, sapat na ang iyong pagsisikap na yakapin ang bawat bahagi nito ng may kababaang loob, pasensya, at pagmamahal. Ang tunay na lakas ay hindi laging nakikita sa tagumpay, kundi sa kakayahang ngumiti, manahimik, at magpatuloy. Paalala ng mga bituin, huwag mong kalilimutan na ang ganda ng isang araw ay hindi laging nasusukat sa dami ng iyong natapos, kundi sa lalim ng iyong pagkaunawa sa sarili at sa iyong pagyakap sa buhay. Ipagdiwang mo ang bawat sandali, mal. Aki man o maliit. Patuloy kang yumabong, Virgo, dahil ang liwanag mo ay kailangan ng mundo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.